Serbisyong tapat sa iyo, DZRH.
Miyembro ng KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Wiper Boys! Mula sa kanuna sa Pilipinas, DZRH. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Wiper Boys. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Sa kabila ng pagmamalasakit kay Angelo ng kaibigang Sining, naging sunod-sunuran ng binatilyo sa udyok ng makagrupong Wiper Boys na gumamit siya ng bawal na gamot habang lango sa epekto ng shabu. Binasag ni Angelo ang windshield ng sakyan ng isang motorista. Galit na galit ang biktima na ipinadampot ang Wiper Boy sa mga barangay tanod. At ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanonan sa Pilipinas, DZRH. Ito si RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Roy, kaya kita tinawagan. Nandito ako sa barangay hall.
Nahuli ka mo ng mga barangay tanod. Ang wiper boy na nambasag sa windshield ng kotse natin.
Oo. Nasa custody na siya ng mga tanod dito.
Sayang, kung wala kaming meeting ng mga kaopisina ko, pupunta ako dyan sa barangay para mabigyan ko ng aral ng tarantadong na merwisyo ng sasakyan natin. Sarap gulpihin ang tarantadong yan.
Ako nang bahala sa kanya.
O sige, babalik na ako sa conference room. Nagpaalam lang ako sandali sa boss ko nang tumawag ka.
Okay, sige. Mag-usap na lang tayo mamaya pagsundo ko sa'yo. Kakausapin ko na yung mga tanod.
O sige, bye.
Bye.
Miss, gusto ko raw makausap ng wiper boy.
Yes? Bakit daw?
Ate, sorry sa nagawa ko sa inyo.
Ano sorry?
Patawarin mo na ako para pakawalan na ako ng mga tanod.
Hindi. Kakasuhan kita. Ibakukulong kita.
Ano? Nambasag ng salamin ng kotse si Angelo?
Oo, John. Kaya nagpunta kami rito ng kasama kong tanod dito sa bahay niyo para ipaalam sa iyo ang naging kasalanan ng anak mo. Kaya dinampot namin siya at andun, nakadetain sa barangay hall.
Sagad sa butong katarantaduhan ng gagong yun.
Madalas nga siyang mabarangay eh, dahil sa kanyang pakikipag-away.
Ngayon naman, pati kotse na may kotse, pinerwisyo niya.
Napasama kasi siya sa mga delikwenteng wiper boy na malamang nag-udyok sa kanya na gumawa ng kalokohan.
O eh, si Angelo ang gumawa ng katarantaduhan. Ba't ako ang pinuntahan niyo?
Ikaw ang kanyang ama at minor de edad naman ang anak mo.
Oh,
Kaya ikaw ang magulang na dapat makipag-usap sa naperwisyo ng anak mo na gusto siyang kasuhan at ipakulong.
ikulong niyo si Angelo kung ikukulong niyo.
Protocol sa barangay na pag-ayusin ang mga nagkakaroon ng mga sigalot. Kaya sumama ka na sa amin.
Hindi ako sasama sa inyo.
June!
Wala akong pakialam kahit anong gawin niyo sa tarantadong si Angelo.
Totoo ba ang sinasabi mo, Ning?
Opo, Lola Linda. Kaya nga po naparito ako sa pwesto niyo eh.
Dinampot ng mga barangay tanod si Angelo at pinigil sa barangay hall.
Opo. Kaya po pinuntahan ng mga tanod si Mang Jun sa bahay niyo. Pero ayaw pong sumama ng anak niyo sa barangay para makausap ang nagreklamo at nagpahuli kay Angelo.
Ay, sige, sige. Ako ang pupunta sa barangay.
Pakiusapan niyo po yung may-ari ng kotse na naperwisyo ng apo niyo. Kapag hindi po yun nagpaareglo, baka makulong si Angelo.
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan, Wiper Boys. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Anak, makikiusap sana ako sa iyo.
Bakit ho kayo makikiusap sa akin?
Ako ang lola ng binatilyong pinadampot mo sa mga tanod.
Ang mga magulang niya ang gusto ko makausap.
Mrs., ulila na ho sa ina ang inyong inirereklamo. Ayaw naman ho magpakita rito sa barangay hall ang kanyang ama. At ayaw din niyang sumama sa amin ng mga kasamahan ko nang imbitahan namin siya rito.
Nakikiusap ako, anak. Nagmamakaawa ako sa iyo. Patawarin mo na sana ang apo ko.
Lola niya ang makikipag-areglo sa inyo.
Hindi. Hindi ako makikipag-areglo. Tutuluyan kong kasuhan ang apo niyo para mabigyan ng leksyon.
Anak.
Kapag hindi niya nabayaran ang binasag niyang windshield ng kotse ko, tutuluyan ko siyang ipakulong.
Lola Linda, bakit po napapaluha kayo?
Ning, hindi ko mapakiusapan yung may-ari ng kotseng na perwisyo ni Angelo.
Yun nga pong inaalala ko habang naghihintay ako sa inyo dito sa labas ng barangay hall.
Ang sabi, kakasuhan daw. Pakukulong niya ang apo ko kapag hindi namin nabayaran ng salamin ng kotse niyang binasag ni Angelo.
Huwag po kayo mag-alala.
Pero malaking halagang hinihingi danyos perwisyo ng may-ari ng sasakyan.
Baka po may malapitan tayo na maaaring makatulong kay Angelo.
Wala akong alam na mahihingan ko ng tulong. Hindi ko alam kung kanino ba ako lalapit para malutas ang malaking problemang nasuungan ni Angelo. <sighs> Hindi kayo kumakulong ang apo ko.
Huwag ko kayong mabahala. Tutulungan ko si Angelo.
Ha?
Bibigyan ko kayo ng pambayad sa may-ari ng sasakyang na perwisyo ng inyong apo.
Sino ho kayo?
Oo nga.
Kaibigan. Kaibigan ho ako ng yumaong ina ni Angelo.
Ikaw pala ang dumating, Angelo. Kala ko eh.
Kala nyo nakulong na ako?
Tarantado ka eh.
Oo, tay. Tarantado nga ako. Gago.
Basagulero ka na, namerwisyo ka pa ng sasakyan na may sasakyan. Eh kung di ba naman baluktot ang mga tornilyo dyan sa utak mo?
Ano ba naman ang aasahan nyo sa akin? Maging matino ako? Kanino ba ako magmamana ng katarantaduhan, kundi sa inyo?
Hindi ka maaring magmana sa akin.
Baluktot din ang utak ninyo. Lulong kayo sa masamang bisyo. Patapon ang buhay nyo. Pareho lang tayo. Nagmana lang ako sa inyo.
Sabing hindi ka maaring magmana sa akin!
Nagmana ako sa inyo dahil kayo ang aking ama!
Hindi ka maaring magmana sa akin! Dahil hindi kita kaano-ano!
Anong ibig niyo sabihin? Hindi niyo ako anak?
Oo! Hindi kita tunay na anak!
Ano ba pinagsasasabi mo, Jun? Ano ba? Anong hindi mo tunay na anak si Angelo?
Totoo yun, inay.
Kahit nakainom ako, malinaw ang utak ko. Alam ko sinasabi ko. Totoo, hindi ho ako maaring magkaanak dahil isa akong baog.
Hindi. Hindi totoo yan.
Nay, totoo. Nalaman ko na hong baog ako nung bago pa kami magsama ng asawa ko. Nung naaksidente ako sa motorsiklo, natuklasan sa ospital na hindi ako kailanman magkakaanak. Eh, inilihim ko yun sa inyo dahil mahal ko ang asawa ko. Mahal na mahal ko pa rin siya. Kaya hindi ko siya hiniwalayan kahit nalantad sa akin na pinagtaksalan niya ako.
Oh, June.
Kaya nawalan ako ng ganang maghanap buhay at nalulung ako sa pag-inom ng alak para makalimutan ko ang kataksilan sa akin ng asawa ko. Ngayong malaman niyo na ang buong katotohanan, masisisi niyo ba ako na maging lasenggo? Masisisi niyo ba ako na maging malupit kay Angelo?
Anak.
Sa anak sa ibang lalaki ng kanyang ina? Na sa tuwina, ay tagapag-alala sa akin ang kataksilan ng aking asawa. Masisisi niyo ba ako?
Angelo. Apo, huwag kang maniwala sa itay mo. Nakainom lang siya. Lasing lang siya. Kaya nasasabi...
Kahit lasing po si Itay, alam niya ang kanyang sinasabi, Lola. At naniniwala po ako sa kanya.
Angelo.
Kaya pala napakalupit niya sa akin. Kaya pala mula sa pagkabata ako, wala na akong nadama ni katiting na pagmamahal sa kanya bilang ama. Hindi pa niya ako tunay na anak.
Oh! Ay, bumagsak sa kwarto. Angelo, baka may masamang nangyari sa itay mo!
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan, Wiper Boys. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Pagpunta ni Angelo at ng kanyang lola sa silid, nadatnan nilang nakahandusay na walang malay si June.
Kaya isinugod nila ang lalaki sa ospital. Si Froy naman ay inusig ng kanyang asawa. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa Cunanan sa Pilipinas, DZRH. Ito sa RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Froy, magtapat ka nga sa akin.
Ano ipagtatapat ko sa iyo, Meli?
Nung sumunod ka kanina sa barangay hall, hindi kita kinumpronta doon. Nung makita ko na inabutan mo ng pera ang lola ni Angelo. At hindi ko na nireklamo at kinasuhan ng Angelo na yon. Hinintay ko na makauwi tayo para masagot mo yung masama kong hinala sa'yo na naglalaro dito sa utak ko.
Meli.
Bakit ba? Sobra-sobrang pagtulong at pagmamalasakit mo sa Angelo na yon, nakahawig mo. Ha? Bakit, Froy? Bakit? Ha? Ha? Anak mo sa labas ang binatilyong yon, hindi ba? Ha? Anak mo siya sa ibang babae? Ha?
Hindi!
Ha? Malalaman ko rin ang totoo!
Meli, nagkakamali ka ng hinala.
Aalamin ko. At kapag napatunayan ko na anak mo nga sa ibang babae ang Angelo na yon, humanda ka sa akin!
Ano ho, doktora? May sakit sa puso ang anak ko. At inatake siya ng sakit sa puso kaya siya nawala ng malay.
Yan po ang lumitaw sa aming pagsusuri sa kanya, nanay. Dahil po sa madalas na pag-inom niya ng alak, nagkaroon ng pamumuo ng dugo sa bahagi ng ugat sa kanyang puso patungo sa kanyang utak. Naapektuhan po ng alkohol ang mga platelets sa kanyang dugo, kaya siya nagkaroon ng stroke.
Ngayon ko lang po nalaman na may sakit pala sa puso ang anak ko.
Hindi lang po yun. Lumabas din po sa pagsusuri sa kanya na dahil sa sobrang pag-inom niya ng alak, nagkaroon siya ng cirrhosis.
Doktora, anong...
Cirrhosis po, pagkasira ng atay. Sinisipsip kasi ng atay ang sobrang alak sa dugo, na siya namang lumalason dito at humahantong sa pagkasira ng mga laman nito. Kaya...
Kaya, ano po, doktora?
Malala na po ang kondisyon ng sakit ng anak ninyo.
Oh, Diyos ko.
Hindi na po malulunasan pa ng mga gamot. Kakailanganin na pong mapalitan ang nasirang atay niya sa pamamagitan ng transplant.
Doktora.
Kapag hindi po sumailalim ang inyong anak sa liver transplant, hindi na po magtatagal ang kanyang buhay.
Saan hahantong ang mabigat na karamdaman ng nakilalang ama ni Angelo? Mga nagsiganap, Maynard Landicho Jr., Susan Robles, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Bobby Cruz, at Chiquit del Carmen Amor. Special Sound Effects, Jerry Butia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anjing Cruz. Ito ay mula sa panulat ni Orlando Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dunang. Ano ang Katotohanan?
Serbisyong tapat sa iyo, DZRH.
Miyembro ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.